Tila dumarami na raw ang hindi nasisiyahan sa performance ni Vice President Sara Duterte pati na sa kontrobersyang kinahaharap nito sa paggasta ng confidential funds. Ito ang pananaw ni House Deputy Minority Leader France Castro matapos mabatid na mayroon pang hahabol na ikaapat na impeachment complaint na ihahain laban sa Vice Presidente. Nakatakda umano itong ihain sa Kamara ngayong araw. Sabi ni Castro, nabalitaan nilang susuportahan ito ng maraming kongresista mula sa Majority Coalition. Wala pa anyang eksaktong detalye kung mula saang sektor ang maghahain ng impeachment. Ngunit base sa impormasyon, nasa sampu hanggang labindalawang kongresista raw ang handang mag-endorso rito. Iginiit ni Castro na hindi basta-basta ang antas ng suporta dahil sinasalamin nito ang seryosong pangamba sa mga hakbang ni Duterte at paggamit ng confidential funds. Umaasa naman ang mambabatas na mas bibilis na ang pagproseso sa impeachment complaints laban sa pangalawang pangulo. Dapat umanong masusing suriin ang mga alegasyon at mabigyan ng hustisya ang taong bayan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.